Ngayong araw nga magkikipag-birthday na muna ako. Etong pupuntahan ko, siya talaga yung taong sobrang iniyakan ko. Ang tagal ko din makapag-move on bago ko matanggap. Nung seven pa talaga yung birthday niya. Kaya panigurado ako nagtatampo na sa akin yon. Kaya ngayong araw babawi muna ako sa kanya. Dumiretso na nga muna pala ako sa tindahan para makapagpaalam na kay mama. Sabi nga sa akin ni mama dyan, kakauwi ko lang pero aalis na naman ako. Bago ko nga siya puntahan, dumaan na muna ako sa designer ko kasi may papagawa ko dito. May attendan kasi ako ng Halloween party. Kaya pumunta ako dito para makapagpagawa ng costume. Ang bait nga ni Sir Rob dyan. Kasi kahit ilang araw na lang din yung event, tatapusin daw niya. Excited din ako dito sa kalalabasan kung ano magiging resulta. Nagpaalam na din pala ako sa kanya kasi may pupuntahan pa ako na magbe-birthday. Last week pa yata yung birthday niya. Nagtatampo na sa akin yon kasi di ako pumunta. Nagkasunod-sunod din kasi yung mga trabaho. Pero ngayong araw babawi naman ako sa kanya. Na medyo malapit na nga ako. Sumilip na nga ako dito kung tapos na siya maligo. Charot! Bago nga pala ako pumunta sa magbe-birthday, pumunta muna ako sa flower shop para makabili ng bulaklak. Nakakahiya din kasi pumunta doon na walang dala-dala. Ewan ko ba sa taong yon? Di naman talaga dati mahilig sa bulaklak. Pero tuwing pumapasyal ako sa bahay niya, gusto niya may dala akong bulaklak. At na makapili na nga ako ng bibili ng bulaklak, sabi ko kay kuya, balikan ko na lang mamaya. Dumiretso na nga pala ako sa loob ng mall para makabili ng cake. Ang ganda nga nitong mango cake. Pagkita ko pa lang, ito na yung pinili ko. Favorite din niya kasi yan. Ay, favorite ko lang pala. Yan din yung pinili kong cake para makakain din ako mamaya. Pagkatapos ko nga pala makabili ng cake, dadaanan naman namin ulit yung pinagbilan namin ng bulaklak. Pero si ate na lang daw yung mamaya yung kukuha doon kasi may sasabay daw siyang bibilhin. At ako naman, hintayin ko na lang daw siya. Dumiretso na nga muna pala ako sa simbahan habang naghihintay. Meron pa nga nagbabalita dito. Gusto ko nga sana mag-hi sa likod kaso nahihiya ako. Chot! Andito na pala ako sa labas ng simbahan. Nasa twenty minutes din yata ako naghintay kaso di pa siya dumadating. Nakuha na rin maggabi dito, di pa rin siya dumadating mga guys. Nasa isang oras yata ako naghihintay dito. Nabilang ko na din dito kung ilang tricycle na yung dumaan. Di ko alam kung ano nangyari sa babaeng yun. Sabi niya kasi kanina saglit lang siya. At makalipas nga ng sampung taon mga guys, dumating na siya. Gusto ko na nga siyang iwan kanina kaso baka di ko matuloy tong vlog. Charot! Pero may binili niya lang daw siya. Sobrang makakalimutin niya, nakalimutan daw niya na may kasama siya. Pero natuwa naman ako sa kanya. Kaya naman pala siya nagtagal kasi binili niya ako ng regalo. Pero tong regalo na to, sa birthday ko na daw to bubuksan. At makalipas nga ng ilang minuto, malapit na din kami sa bahay na magbe-birthday. Ang dilim nga dito. Nakakatakot, baka makakita kami ng white lady. Chawot! Yung pinuntahan pala namin ni ate dito si kuya. Nag-birthday siya noong October seven. Ngayon lang kami nakapasyal kasi sobrang busy. Sobrang dilim nga dito kaya nahirapan din ako kung saan siya nakapwesto. Ginabi na nga kami sa pagpunta sa kanya. Di na rin kasi pwedeng ipagpabukas, baka magtampo na sa akin si kuya. At saka bukas aalis na naman ako na maaga. Kaya kahit magaan ng oras na mga guys, diniretso na namin dito. Medyo nakakatakot nga lang sa loob. Pero tinuloy na namin ni ate kasi baka ilang araw na naman kami hindi makapunta dito. Gusto nga namin siya gawan ng money cake. Kaso nga lang baka may multo na manghila dito. Chawot!
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Pangalawang taon na din pala to na hindi namin nakasama si Kuya. Noong una, sobrang hirap mag-move on. Pero habang tumatagal, kahit papano nawawala yung sakit. Gusto ko sanang i-wish sa'yo na more birthdays to come. Kaso nga lang wala ka na. Yung pangarap mo pala sa akin na pagbablog, eto na, unti-unti tinutupad ko na. Yan nga lang yung tawag nila sa akin, charot. Sana lang talaga napapanood mo ba yung mga ina-upload kong vlog. Happy birthday ulit, Kuya. Miss ka na namin magkakapatid. Love you. Ayun lang. Bye-bye!